Actually, kung tatanungin niyo ako kung ano yung multo ko, ito yon, yung F A B. Iniisip ko, paano kaya kung hindi na ako nag-taping natin sa Batang Quiapo, kung mas nag-focus ako bilang C E O ng kumpanya ko na to, mas nai-push ko pa yung produkto na meron ako. Kasi napakaganda ng product ko. Hindi ako nga pahiya sa inyo, one hundred percent. Pero hindi ko tutukan. Alam nyo kasi, yan ang natutunan ko sa first time ko magnegosyo ay kung ang produkto mo ay maganda, baliwala yon kapag hindi ka nakapag-focus sa pag-market at kapag hindi ka nagbigay ng halos buong <laughs> oras mo sa kanya kasi nagsisimula ka pa lang. Kaya kahit ito, sa totoo lang, ang F A B ay medyo palugi na, pabagsak siya, at hindi ko talaga kayang matutukan, ay inuubos ko yung product at ipapasale ko na talaga yan para meron akong pasahod sa mga tao ko. Kasi
Naloloka ako sa mga kumakalat ngayon na mga paiba-iba pong bigla ang nagiging statement na lumabas sa aking bibig na mga ginagawa ninyong mga statement ko daw. Okay? Klaruhin ko lang po na ako po sa reality show ko ay nagsishare ako ng kung ano yung journey at natutunan ko as nagsisimula at nagtatry magnegosyo sa F A B, no? Ang sabi ko, kung meron akong multo, eto yun, yung what if hindi ko muna ginawa mag-taping, what if hindi ko inuuna yung pag-vlog ko, yung mga ganong eksena na passion kong gawin. Kasi alam ko sa sarili ko na kung nag-focus ako sa F A B, sa business ko, sa products ko, ay mas kikita po ako ng mas malaki. Pero dahil out of passion, mas inuna ko po yung, ah, subukan ko to, ah, subukan ko mag-taping, ah, ituloy ko pa rin yung vlogging ko, et cetera. Kasi full-time vlogger po ako, diba? Alam niyo naman yung ganong buhay ko. So, yung sinasabi nila nagsisisi si Toni Fowler na bakit niya pa inuna ang Batang Quiapo kaysa sa kanyang negosyo na pabayaan tuloy, et cetera. Hindi po yun ganun. Una pa lang ay may mga mali na akong desisyon. Kumbaga, yun nga yung sinasabi ko sa inyo na what if ko, tulad ng, alam nyo ba na one year na yung F A B bago ko inilabas na ako yung C E O. Kasi natatakot ako na baka mamaya i-judge yung product ko dahil ako yung C E O. Ganun yung nararamdaman ko. Pero yun nga, may nagsabi sa akin, may madami nagmamahal sa'yo, ba't ka nakafocus sa mga nag-hate sa'yo? Kaya nilabas ko na ako yun. Actually, yun yung mga bagay-bagay na gusto kong sabihin. Pero nakikita ko lang kasi sa comments ay hindi naman siya nangyayari sa amin sa reality show. So, hindi ko doon na-explain na yun nga, tigilan nyo yung ganyan and maging masaya tayo. Sa kung ano lang din yung mga naibibigay sa inyong impormasyon. Hindi yung gagawa-gawa kayo ng mga haka-haka ninyo. Kung saan ang galing na nagsisisi ako na nag-taping ako. Bakla, ang dami ko natutunan sa Batang Quiapo. Hindi ako nagsisisi doon. Ang sinasabi ko lang is what if inuna ko maging negosyante? What if in inalam ko to? Yung mga ganong bagay. Ano to eh? Sabi nga nila, diba? Trial and error talaga pag magsisimula ka magnegosyo, diba? Hindi ko talaga siya forte. Like, wala talaga ako idea. At sa journey ko na nagsimula nga akong yun nga, try magnegosyo sa skincare, ah, dami ko ding natutunan. And sana, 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 pag magbubukas ako ulit ng bago kong negosyo, ayun, may okay din siya. At one hundred percent sure ako na kung ano yung mga pagkakamali ko sa F A B, ay may apply ko sa magiging bago kong negosyo.